Ano yung mga bagay na dapat meron ka sa sari-sari store? Pag-usapan natin. Simulan na kagad natin sa mga stante o mga shelves. Obviously, meron ka dapat nito para paglagyan ng mga products mo. Number two, cash box or cash register. Kung bibili ka nito, suggestion ko yung may lock. Kadalasan naman may lock yung mga ganyan. Number three, calculator. Alam niyo naman yon kung bakit. Para mas mabilis ka mag-compute. Number four, timbangan. Kailangan mo ito baka magbebenta ka ng uh, bigas, pag magre-repa ka ng asukal, mga ganyan. Pagdating nga pala sa timbangan tsaka sa calculator, huwag mong titipirin. May mga mura kasi noon pero madaling masira. Lagi mong tatandaan, huwag kang manghihinayang mag-invest uh, ng pera kung gagamitin mo naman sa panghanap buhay kasi babalik naman yun. Kagaya nung sa timbangan, may mga mura niyan. Uh, hindi ko na sabihin yung brand, baka sabihin niyo sinisiraan ko. Pero nakailang brand na din ako ng timbangan. So, Fuji maganda. Number five, yung mga plastic bags. Or kung bawal plastic sa inyo, yung mga paper bags. Minsan maraming binibili yung customer, so alam niyo na, di ba? Para may paglagyan sila. Next is logbook o notebook para sa inventory. May kagagawa lang ako na video na actually dalawa na. Lalagay ko yung link nila dyan. Yan, pang-record mo ng inventory mo, dyan mo sulat lahat, di ba? Nasabi ko na kanina yung mga shelves, pero yun yung nasa loob. Pwede ka rin maglagay sa unahan. Ito yung tinatawag nila ng mga glass display. Ayan yung sample. Next is, feeling ko kailangan mo din, depende kung sa lugar mo, kung mainit dyan, yung mga ventilation. Yan, kung mainit yun sa lugar nyo, di ba? Para hindi mainitan ka at yung customer mo. Like electric fan or kung closed yan, yan, pwede ka mag-aircon. Kaya kasi aircon. <laughs> Next is security system. Yan, isa yan, C C T V. Um, may ginawa pala akong video. Last video lang, ayan. Check nyo lang. Importante yan kasi panoorin nyo yung last video ko. So yun, yun yung mga kailangan mong gamit. Magsisimula ka pa lang. Lagi mo tatandaan pagdating dun sa cash box, sa calculator, tsaka dun sa timbangan. Huwag mong titipirin. Yun yung mga bagay na okay lang magkumastos ka ng konti sa mas branded na gamit. Kasi magagamit mo yun ng matagal. Tsaka hassle pag pasira-sira eh. Hanggang dun lang, sobrang bilis. Subscribe kayo sa channel, sali kayo sa group, like nyo yung page. Hanggang sa muli.